And ngayong gabi guys, ang swerte nyo ho, kasi kung sino yung taong nag-present sa amin, siya din ho ang magpe-present sa inyo ngayong gabi.
Mahirap magnegosyo, pero ito good news. May good news ako sa inyo. Yung pinasukan nating kumpanya, ang gandang negosyo na to. May sistema ito na para sa'yo. Mga kaibigan, let's all welcome ang Bok ng Bayan, the CreatorOfLegends, Mister Louie Gascon!
Para sa akin po is yung quality ng product. And then, unang-una, beauty product is lagi natin ginagamit. Na-demo ni sir is very effective naman yung product. So, pagka nilapit natin sa client at dinemo natin ng actual, automatic po yun. Sold kagad yung product. Be- mabilis po ang income. Ayun lang po.
Kung ano yung buhay mo ngayon, kung ano yung financial status mo ngayon, kung ano yung dinadrive mo ng kotse ngayon o nagko-commute ka, tandaan mo ngayon yan, ngayong araw na to. Pag nag-decide kayo, be ready. Hindi pwedeng pagka nag-join ka, posisyon lang. Huling bibitawan ko sa inyo, sa lahat ng mga umattend dito ngayon, sabay mo kami. We will make a history. Speed is the name of the game. Kailan ka magsisimula? Kailan mo sisimulan?